Para sa mga O F W na ang problema is hindi ma-verify yung account nila para ma-recover yung username and password, so ito yung video para sa'yo. Umpisa na natin. Tulad dito sa loob ng OWWA Mobile App, pag hindi mo talaga ma-recover yung username and password mo, pati na rin kunwari pag fill out mo yung form na to sa pag-verify na account is nagkakaroon ka ng error katulad ng no record found. So ito yung gagawin natin. Ang gagamitin app natin dito is yung Gmail app. Make sure lang na alam mo yung password ng Gmail account mo para hindi ka rin mahirapan next time in the future sa pag-recover ng iba mong pang accounts na nakakonect dyan sa Gmail account mo. So pagbukas ng Gmail account mo, itatap natin tong compose. Okay, so ito yung magiging email natin. Dito sa two, ilalagay ko na lang sa comment section kung saan mo ipapadala yung email na gagawin natin na to para ma-recover yung username and password ng OWWA Mobile account natin. Tapos, dito naman sa subject, ang ilalagay natin is forgot username and password dash OWWA Mobile App. Ito naman sa body, ang ilalagay na natin is ito. Magandang araw po. Ako po si, ilalagay mo yung full name mo. Iwasan mo magkamali sa spelling, sa, lalo na sa mga sensitive information or personal information na ilalagay mo dito. Isang O F W na kasalukuyang nasa aling bansa ka, uh, kung nasaan bansa ka, nais ko po sanang humingi ng tulong dahil nakalimutan ko ang aking username and password sa OWWA Mobile App at hindi po ako makapag-login. Narito po ang aking detalye para sa verification. Buong pangalan. So ilagay mo ulit yung full name mo. Tapos OWWA member- membership number or yung O E C. Kung meron, ilagay mo. Pero kung wala, burahin mo yan. Passport number or Iqama number. Mas maganda, gumawa ka ng linya rin sa passport number, ilagay mo yung passport number mo. Tapos yung Iqama number, ilagay mo yung Iqama number mo. Tapos yung email address na ginagamit mo ngayon, um, ayun, ilagay mo na yan at gmail dot com. Tapos yung hawak mo mobile number, siguro pwede rin naman kahit yung Saudi mobile number in case na wala kang, uh, Philippine number na dala dyan sa abroad. Tapos hinihiling ko po sana ang inyong tulong kung paano ko ma-recover o ma-reset ang aking account para magamit ko ulit ang OWWA Mobile App. Maraming salamat po uh, sa tulong at suporta. Lubos na gumagalang. Ilagay mo ulit yung buong pangalan mo. Tapos ilagay mo sa ilalim yung mobile number mo. Pag okay na to, itap natin yung clip para makapag-attach tayo ng file. Mag-a-attach tayo ng valid I D katulad ng passport, O E C, or Iqama copy. Para pag ano, para pag prinocess na ng OWWA yung email natin, masisigurado nila na tayo talaga yung nagre-request ng na ma-recover yung username and password ng account natin. Pag na-attach mo na yung mga valid I D mo, huwag mong kalimutan pindutin to para mag-send.
Tapos hintayin mo na lang mag-reply sa iyo yung O W A. So kung na-verify nila na talagang ikaw yung nagre-request ng username and password, ayan, ibibigay na kagad nila sa'yo. Pero kung may karagdagan pang requirements na hihingin sa'yo, sundin mo na lang kung ano man yun. So sana makatulong to sa inyo. Thank you for watching. See you sa next video. Bye!